For today's video.
For this video, ito po may mga baboy na kumakain.
Ito po yung kumpare ko na mapera po.
Ay, mapira.
Napakaraming pera po niyan. Hold upin niyo po.
Loko. Wala akong pira kahit singko.
For today's video, kami po ay magagala. Ano yung nagagala, boss? Ah, boss, lang sa kalam. Papasok sila pang gabi. Kami kakarating lang namin. Kami naman magagala.
Sana all, gagala.
Pre, tabingin mukha mo sa camera, pre. <laughs> Punta kami sa ano. Yung dating naging yelo, naging tubig na ulit ngayon. Ang magawa, vlog-vlog ulit. Pare, punta muna kami doon.
Lamig-lamig. Lamig-lamig sa labas.
Boss Gaster, bata mo ako. Yeah, what's up? What's up? What's up? What's up?
Ang kain kayo. Banana.
Ito sa akin, oh, mansanas. Doon muna kami.
Pag nagpapatira ba ya, punta, balik ka rito ah. Ah, magdidayo pa ako.
Kulira man, bunganga man ito.
<laughs>
Hindi pa tinira to ni ano?
Ay, Ming Ming, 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 Ming Ming. Ang laki ng pusa. Ming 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 Ming. Gala to sa ilalim sa labas. Laki niyan. Ming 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 Ming.
Eh! Tama ba si Jen?
Sama yun. Nagala lang kami. Ngayon lang ulit nakapag-vlog. Ito yung ref namin, oh. Punong-puno ng mga karne, oh. Ah, ha? Naaga kaming nakauwi kasi mahina pa ngayon yung ano, picking namin. Wala rin kasing operator, napakahirap. Ito yung ano namin. Pag walang malibangan, naglalaro kami dyan ng table tennis. Sa labas na kami. Alright! Alright! Nasaan si Ridel? Ano na? Oh! <laughs> Kagala din, no? Ngayon, no, nakapag-vlog. Ang puti na pala ng buhok ko. Hala! Oh! Nawag pa ako ng kumpare ko, ah!
Paso ako.
Anong gagawin?
Pahingi ng petroleum din mo.
Andun sa may ano pare? Sa drawer ko.
Ganon.
Wag, hindi dun sa may ano ha. Dun sa may aparador namin. Sa unang hunos-hunos, ito yung sa akin. Andun yung petroleum jelly. Ay! Pag wala doon, nandun sa lagayan ko. Alam mo yung lagayan mga gamot ko? Hanapin mo lang doon. Nanghiram ng petroleum jelly kay napaso. Ah! Huh, shirt lang ako, tsaka ng medyas oh. Tsinelas. Kakain ng mansanas. Araw ngayon dito. Oh. Shout out sa mga followers. Ngayon nakapag-vlog. Time check. Alas 5. Ay, alas 4. Pasok sa gate. Pasok sa gate. Ayan. Ito yung gate nila. Ayan. Yung dati yung ano. Yung yellow dati yan eh. Ngayon, tubig na ulit. Parang ang lamig naman. <laughs> Ah, si Ridel. Andun sa dulo. Dati to. White sand siya. Dati tong ano, yellow. Ngayon, tubig na ulit. Pag summer, maraming tao dito. Maliligo. Tinawid namin nakaraan dito. Hanggang dun sa kabila. Naging yelo to. Ngayon, hindi na makatawid. Tubig na. Kayang tawirin. Langoy. May malaking ano dito ah.
Magawa. Lamig. Ganda. <laughs> Ayun lang, nakapag-vlog. Ah. Sarap maligo dito pag summer na. Summer dito, June, July. Ang lakad namin dati, ano. Ang kasagsagan ng yelo. Mula dito, punta kami dun, tumawid kami dun. Lakad. Ngayon, makakarating dun pag naglangoy na lang. Tubig na ulit eh. Oh, ganda. Linaw ng tubig.
Ano, pino? Hindi pala ito lawa, no? Ilog to, no?
Tubig na ulit siya.
Dating nilakad-lakad natin, no?
<laughs>
Lalim pala. Ang sarap na maligo, ah.
Malamig pa rin pare.
Pag sa summer yan, may bayad na yan dyan.
Meron na. May entrance na yan. May entrance fee na yan.
Pati doon, kabila. Languyin natin, doon tayo.
Kaya.
Pasok tayo doon, tapos languyin natin. <laughs> Kaso wala tayong band dito, may lalagay yan eh. Ay, mga gala to ah.
May palatandaan, no?
Oh, mga gala to ah.
Marami sigurong isda din dito talaga. Yan, update lang kami dito, guys.
Mga mangnay, no? Mga mangsay.
Ang magawa eh. Puro na lang kami tulog.
Ano kaya yung manok, no?
Dating sa bahay.
Bibi.
May isipang maggala-gala. Eh, dati nakapag-vlog. Busy na rin kasi sa trabaho.
Saan kaya natin yan doon?
Ha?
Anong meron dyan? Siguro resorts yun, no? Yun, no, inaayos.
Resort dyan? Private? Ay, ano na, binabako, no?
Kaya nga.
Mamaya tayo dito? Pwede ba? Ay, may permit pala dapat.
Mingwit, you know.
<laughs>
Wala naman namimingwit eh. Wala siguro isda to.
Mga pebbles, oh. Nilagay lang siguro to.
Parang ginawa na lang
Sa ano lang. Nilagay lang nila to.
Dinam lang dito, no?
Dinam lang to dito. Hindi naman to talaga natural dito.
Dagat to eh. Ang ganito, dagat to eh. Ilog nila.
<laughs> Utik na yan. <laughs> Bigat sa maleta. <laughs> Bigat.
Ang dami lang kasama.
No, baka makita tayong alimango dyan, pare. Ah, damputin ko talaga yan. Sudang kulira good man.
Nung pumunta ako dito, puto ang lamig eh.
Ngayon, kaya na yung lamig, no?
Umaga lang, sobrang lamig ko dyan. Ayun, oh, ready na yung mga GTC, oh, GTC.
Yan na yung ano. Sa pag nag-summer talaga siya.
GTC, oh.
Yan na yun, naka-ready na talaga yan.
Parang ano ah, Grandmaster ah.
<laughs>
GTC, no? Sige.
Ayan.
Dalawa sila, oh.
Mga ginagamit nila.
Ah, magpipidal ka pala dyan.
Oo, pedal yan. Ay, magpipidal nga.
Dalawa kayo magpipidal.
Hindi na to ah.
Eh, dito timon yan, timon.
Ay, wala pa to, no? Lagyan na nila.
Tulay.
Nasa na malayo. Ah, picture ka, Lars, oh. Puta, ang ganda mo, Lars, ah.
<laughs> Wow. Sana all.
Ayan, oh. Tumbling!
<laughs>
Tumbling! Ligo tayo dito, oh. Tumbling-tumbling pala siya dito, oh. Malalim na to dito, eh.
Ganda magtumbling-tumbling, oh. Everything is under control. <laughs> I don't do.
Pagpainit ka lang, no?
Court.
Slovakia Beach Resort, Zelena Voda, Plus Kuliba. Yung lugar dito, Zelena Voda, Plus Kuliba. Ang ganda ng bundok dun, oh.
Kaya nga.
Field din to oh.
Oh, field nga. Baka may basketball court dyan.
Tignan natin.
Tara, tingnan natin.
Ah, may court.
Ano yan? Ah, tennis. Lawn tennis. Lawn tennis yan, no?
Sabagay, kasi hindi naman sila mahilig sa basketball dito, no? Football tsaka tennis kasi ano nila.
So, sa school meron, sa school. Sa school meron. May basketball sa school.
School meron.
Binago na rin yan.
Luka Doncic and Nikola Jokic.
Nikola Jokic.
European.
Kain dito.
Malapit lang kami kay Tatay Digong. Netherlands lang yun eh.
Yun oh, sibol na pre, tagsibol na pre.
Europe. Kaya nga oh.
Bulaklak na yan sunod, bubulaklak. Lawn tennis yan din.
Wow, ganda.
Ayun. Tapos volleyball.
Ganda.
Ayun oh. Volleyball.
Pero lilinis, oh, volleyball meron nga.
Beach volley.
Lilinisin pa nila yan pare, no?
Ano, beach volley?
Ay, maganda yan dyan.
Beach volley yan.
Beach volleyball nga.
Yung nakaraan, may net dyan eh. Yung nilagay eh.
Lamig. Pag nandito tayo sa taas, malamig. Pag nandun,
Kita, pag summer dito, magre-rest din talaga ako lagi.
may buffet oh, buffet. Ayun oh, buffet.
Buffet.
<laughs> Pasyal-pasyal lang. Lapit lang sa amin to. Nilakad lang namin.
Lawn tennis.
Wow, ang ganda. Parang dito mga sports.
Lawn tennis yan.
Long tennis.
Lawn tennis yan.
Parang nagbiak-biak na yung ano, no?
Di ano lang yan. Lupa lang talaga yan.
Kulay brown naman yung lupa nila dito.
Titigas yan pag summer. Pala dito.
Ah, nasarado na yun dyan.
Magandang bahay na na. Valley. Hindi na pala.
Maganda dito guys pagka ano, summer talaga.
Ano kaya to?
Yung hindi na malamig.
Swimming pool?
Ngayon malamig pa kasi.
Tennis eh. Dalawang court?
Ganda, lawak. Long tennis.
Dalawang court. Lawn tennis.
Yung sa unahan kanina. Beach volleyball.
Ah, laruan din. Ah, lawn tennis din.
Ah. Ang daming court, ano.
Lawn din, lawn. Lawn din. Daming court din, no? Dito sa isa.
Bitak-bitak na yan.
Yan, basketball.
Hindi kasi uso yung basketball dito.
Meron yan sa school, pre.
Pero may bilihan din doon. Wala na.
Bilihan ng alin.
Ano?
Alright!
Na, okay na to.
Galang. Ang gala-gala. Ang lamig-lamig.
Yan na po. Labas tayo, pre. Galain natin dyan.
Tara! Oh.
Di pa tayo nakapunta simula nung nakarating tayo dito eh.
Mga mandirigma sa SLOVAKIA.
Oo nga, walang jacket eh. Ikaw naka-jacket ka eh.
Riel! Riel! Nasaan ka na, Riel?
Aha.
Riel Michael Peña.
Live yan, live.
Hindi eh. Eh, ano ko to?
Si Jackie ah.
I-upload ko.
Hindi lang kasi eh. Sumuki ako kanina sa 96. Ah.
Putok-putok na naman yun.
<laughs> Nakakuha ko doon, ano, KL Red.
Sabi ko,
Ang KL Red.
puti na yung buhok ko.
Apat na sunod.
<laughs> Nagsilabasan yung ebidensya.
Di na kayo nabigyan ng ano kanina, no? Mga babae, no?
Wala. Nandun na si...
Nandun kasi yung isa eh.
Nandun yung isa, busog-busog yung isa eh.
Hindi na nga siya nag-i-scan eh.
Shaman I love me. Boss Lors!
Aha!
Aha! Nagpuruti na kami dito sa SLOVAKIA ho.
Aha, aha.
Baka na kami mga agta ho.
Oh.
Oh, oh. <laughs> Nanuba ka na naman, Lord. Pare, ano? Bumalik yung katawan mo eh, no?
Shout out. Ang likain eh.
Ang likain dito sa amin. Dati namayat kami bagong simula pa lang kami sa trabaho namin.
Para makagalaw-galaw ako.
Pero nakuha na namin yung diskarte. Yun na. Balik na naman yung katawan namin.
Sahod lang ng 3,000 sa Manila, pwede na.
<clears throat> Ang isang araw dito, ikumpara mo sa isang araw sa Pilipinas, advantage talaga dito. Kaso lang malayo, wala sa pamilya talaga. Pero walang quick-quick.
Kaso lang walang quick-quick dito. Walang barbecue. Ayun yung ano, pangit.
Walang turo-turo ba?
Walang balot.
Walang balot.
Dito, basic na pagkain na.
Kung ano lang ano na. Mura dito yung karne. Karning ano, baboy.
Karning hilaw.
Karning hilaw. Lalo na summer ito, maraming karne dito.
Oh, no, yan oh. Biyak, eh, no?
May tugtog pa.
Yan oh, alak oh. First Lewin Annual.
Fresh ni Manuel. Ay, lamig din kaayo ay. Tugnaw ang kulirahan ay.
Siguro ano na,
Alright.
parang lugi rin daw.
Yan, nakapaggala ulit.
Seasonal lang kasi eh.
Oh, shout out mga kababayan. Boss Lors, shout out mo yung mga kababayan natin dyan.
Yung kalakal.
<laughs>
Kalakal. Kalakal.
Parang ang dulas na. Mapupuno yan. Mapupuno ang mga tao pagka summer dito, yung parang ano yung pinaka-cottage niya.
Dami oh.
Yan oh.
Siya na. Dobre pivo, pivo. Ay, ibig sabihin ng pivo, beer. Beer pa rin ang pivo. Beer, ayun oh, Dobre pivo. Parang naririnig ko lagi sa mga lokal eh, no? Pivo, pivo. Ah, lamig. Shout out sa mga supporters ko dyan. Ngayon lang at nakapag-vlog. Pine tree. <laughs> Sana all.
Nakalakal, boys.
0.45.
0.45.
Aba.
0.45.
30.
<laughs> Kami na namin naipon.
P.
Meron ba isa dun?
Pang durdugtong.
Tabi muna natin dito.
Labas na kami sa gate.
Eh, tabi na natin dyan.
Alright. May dumaan na ano dito pre oh. Pulis.
Hmm?
Police mobile.
Patay. Baka tayo na yun. Ni-report.
Alright.
Dalhin mo lang yan.
Ayun na, yung beach resort. Tapos ito yung accomodation namin. Nasa harap lang.
Hindi, dito lang.
Napakalapit lang.
Kukunin niya nila.
Diretso pa kami dun.
Kasi naman maghawak tayo, pupunta pa tayo dun.
Mamaya na lang ulit guys.
Doon na, doon na. Pag nilagyan ni mo.
Ayun, ayun yung accomodation namin. Gate na ang accomodation. Ginalaan namin.
Baka makita.
Yan lang. Sa likod yan.
Ayan. Lagyan mo dyan. Oo nga, dala-dala ko to isa oh. Ayan. Very good.
Gala-gala lang. Wash out. Mga wash out ka mo. Mga wash out. Check. Ganda ng mga bahay dito.
Subdivision.
Subdivision dito sa Slovakia. Malapit lang sa amin.
Ang dami ng mga ano ng kalabaw dito. Lamok ng kalabaw. Lamok yan, pre.
Wala nga eh.
Yan yung aatake sa
Sisimula na yan, ano, summer kasi.
Hotels na yun, no? 30,000 feet ka.
Ganda. Ganda ng subdivision dito.
uwi na si Lord ah. Anday dan.
Ikutin natin. Balik na tayo. Ang ginagawa pala yung bahay.
Hindi.
Oh.
Bago. Bagong gawa.
<laughs> Tagal-tagal na natin dito sa Linabo na kailan tayo nakagala.
Ngayon lang tayo nagala dito eh, no?
Sabagay, kasi puro naman lamig kasi pagdating natin. <laughs> Pati makagala din.
Tsaka doon sa Diding ka, nagala na natin halis doon pati.
Mare.
Si Mari. Si Mari.
Anong magawa eh. <laughs> Gala-gala. For today's video, wasak-wasak.
Si Mar. Wasak, wasak, wasak. Wasak, wasak, madlang people, no?
Tugi, tugi. Wala na. Wala pa na yung bahay-bahay na pa.
Pamatrespassing na tayo dyan.
Tara.
Kotse para, ayun yung pulis oh.
Dala.
Ganda ng mga bahay dito.
Hindi, and then daanan.
Tara na.
Doon sa kabila yung ikutan.
Ikot na yun dyan.
Doon, oh, doon. Ikot papunta doon sa ano. Mga kaso malayo sa bahay natin.
Ito yung kasama namin dito, matanda.
Super na. Shout out daw. Shout out.
<laughs> Hanggang dito na lang guys. Ang aking video, tatapusin ko na dito. Mwah!